Hindi nagsinungaling si Silver's Rayleigh nang iligtas niya si Pirate Empress. Totoo, hindi niya kayang talunin si Blackbeard. Hindi basta-basta ang lakas ng dugong minana ni Blackbeard mula kay Rocks at hindi yun biro. Kaya hindi na nakakagulat kung bakit takot na takot si Emperor Shanks. Malamang alam na ng grupo nila na dumadaloy sa katawan ni Blackbeard ang dugo ng isa sa pinakakinatatakutang pirata sa kasaysayan, si Rocks. Sa pinakabagong One Piece update, kumpirmado na, si Rocks ang ama ni Blackbeard. Oo, yung Rocks na tinalo nina Roger at Garp sa God Valley 38 taon na ang nakalipas. Noon, marami ang nagdududa kung talagang ganon kalakas si Rocks. Baka raw pinalaki lang ang kwento. Pero ngayon, malinaw na hindi yun exaggeration. Totoong pambihira ang lakas ni Rocks, kaya niyang pumatay ng mga top-level Navy forces. Pagkatapos ng God Valley, lumipad si Rocks sa Giant Island Elbaf. Kasama niya noon sina Whitebeard at Golden Lion. Si Whitebeard ang pangalawa sa Rocks Pirates, habang si Golden Lion ang pangatlo. Imagine, kahit ganoon sila kalalakas, sumunod pa rin sila kay Rocks. Di ba obvious? Grabe talaga ang lakas ng taong to. Balik tayo sa eksenang sinagip ni Rayleigh, si Pirate Empress. Noon, hinarap na ni Blackbeard si Pirate Empress at may upper hand na siya. Pero biglang dumating si Rayleigh at tahasang tinakot si Blackbeard, "Pakawalan mo si Pirate Empress." At sumunod nga si Blackbeard. Pero pagkatapos, inamin ni Rayleigh, "Hindi ko siya kayang talunin."
Ang tanong, nagsinungaling ba siya? Hindi. Malakas si Rayleigh, lalo na ang kanyang Conqueror's Haki. Bata pa lang siya, partner na siya ni Roger. Siya si Silver's Rayleigh. Isang daliri lang niya, kayang paatrasin si Marco. Pero ang problema? Matanda na siya. Sa mundo ng One Piece, habang tumatanda, humihina.
Tingnan mo na lang ang laban nila ni Kizaru. Mukhang pantay sila nung una, pero paglipas ng ilang round, hingal na si Rayleigh, hirap makasabay sa bilis ni Kizaru. Ibig sabihin, hindi na siya tulad ng dati. Samantalang si Blackbeard, ngayon pa lang nagsisimula. Hawak na niya ang dalawang devil fruits at tuloy-tuloy ang paglakas ng kanyang lakas. Madalas mukhang katawa-tawa si Blackbeard, pero kapag seryoso na, ramdam mo ang lakas niya at ang dugong minana niya. Si Shanks may pambihirang haki at isa sa pinakamahusay ang espada. Pero kahit ganon, nasugatan pa rin siya ni Blackbeard. Hindi man ipinakitang direkta sa anime, pero posibleng ginamit ni Blackbeard ang lakas ng dugo ni Rocks sa laban nila.
Kaya nga hindi nakapagtataka kung bakit si Shanks ay nag-iingat. Siguro alam nila ni Rayleigh ang totoo. May dugo ni Rocks si Blackbeard. At dahil doon, malinaw na hindi nagsinungaling si Rayleigh. Kung usapang buhay at kamatayan, alam niya. Hindi niya kaya si Blackbeard.